Natin. Ano yon Saturday, March 8, birthday ng isang apo namin, sa pamangkin. Between 7 o'clock, 7, 7:30, biglang ano, nandito kami sa small room. Malaking, ano kasi ang, ano eh, Noypitz, malaking restaurant niya, malaking bar yan. So nandun kami sa isang small room, parang exclusive siya, hindi siya doon sa main hall. Nandun kami, well, pagkatapos kumain, medyo paano, siyempre, pa ano-ano, paikot-ikot. Biglang may dumating na grupo, marami sila. Hindi ko alam na first day, akala ko may kasalan lang or may reception. Di, okay, okay lang. Tapos biglang nakita ko, aba, ano to, di ba? Kaya sabi ko, uy, gusto niyo ng scoop? Nag-live ako for 2 minutes. Yung ginamit mong ano, live yan eh.
Ibig sabihin itong ginamit ko pang reaksyon ng video mo, live pala yun.
Live. Kung maano mo, kung mapapansin mo, may sinashout ako dyan, si Melanie, si Sophia yata, kasi nanonood sila from the Philippines. Mga viewers ko yan. So, after that, nakita ko, aba, may mga artista. Sabi ko, I should cut it. Huwag ko ito ila-live. Maganda to, i-video. Mas marami akong viewers.
Video.
So, kung tatapusin niyo yung second video na uploaded, na nakikita niyo, nakunan ko ng video, ng click si Jaya, si Joey Albert, tapos si Tita Boots Bautista, si Tita Boots. Yan ang pinaka-last kong personality na nakunan eh. So, Yes.
Boots Anson Roa? Boots Anson Roa, yeah. Oo.
Yes, ganito kasi yan. Na ano ko, narinig ko na galing pala sila ng film festival dito sa, I think sa Long Beach or sa isang convention na may mga artista. Tapos, ando si Shara, hindi ko lang wala da sa video, si Shara Sotto, yung isang, yung ng head ng film industry something sa Pilipinas. So siguro nagutom sila, pumunta sila doon. Kaya nga yung ano ko is siguro umattend sila ng kasal kasi yung mga bongga yung suot nila eh.
Yeah.
So, yun ang ano doon, yun ang pangyayari doon without any ano. Tapos may nagko-comments pa na nandun nga yung tanto ko. Hindi ko naman kilala yung tanto ko. Tapos nagsasabi nandun yung secretary ng tourism. Eh, hindi ko kilala yon. Ang ano ko lang is makunan ko si Si First Lady.
Si FS. Oo.
Yeah.
Siya lang talaga kilala mong ano eh, parang bongga eh.
Oo, kasi di ba, ano yan eh, parang, uy, kung maririnig nyo doon sa background ko, may naghahanap pa ng resibo eh, tinatanong pa yung resibo. Tapos isa pang grupo doon, sino ba yung VIP na sinasabi mo? Sabi ko, hindi niyo pa kilala yung First Lady. Sabi, sino dyan? Yung maliit ka ako eh, puro maliit. Sabi, hindi maliliit yan. Sabi ko, yun, yung isa, yun, yun, yun. Kaya magulo yung ano ko eh. Hindi ako professional video, ano ha, nagbi-video or vlogger. Kaya magulo yung
It doesn't matter. It doesn't matter because, your video answered all the question here in the Philippines.
the question. Yeah, oo.
Yes, oo.
Ang ano diyan, ang sa akin, ang analysis ko diyan, yung nangyari is maybe after niyang kainan na yan, kasi kung mapapansin nyo, yung towards the end of the video ko, yung sa 10 minutes, wala na si, ano, wala na yung mga VIPs na kasama niya sa table. So, kung nangyari yun, kung mga 12, so, hindi po pwedeng makaalis ka diretso siya sa airport, that is 7, 8 o'clock na eh. So, babiyahe pa siya. Kung ang flight ng eroplano is 12, parang late ka na, hindi ka na makakapasok sa airport. Di ba? Babiyahe ka pa eh.
Totoo.
So,
At saka ang laki ng Lux Airport. <laughs> Ang laki.
oo.
1 hour pa siya from LA, di ba? 1 hour siya from LA.
Mga ano, 30 to 45 minutes pa kasi nasa Long Beach na sila eh. Long Beach na yung Noipis eh.
Ah, oo. So, sabi mo ng 45 minutes, kasama na din pati traffic.
So, ano, oo.